Hello mga kapigi! Kumusta kayo? So for today's video ay pag-uusapan natin ang tungkol sa reels na nakamute. Ayan. So, bago natin umpisahan, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga ia-upload ko pang mga video. So, bakit nga ba nagkakaroon ng ganyan sa reels natin? Walang sound. So, hindi natin alam kung paano natin resolbahan or nag-iisip tayo kung bakit nakamute ang ating mga reels. So, ibig po sabihin niyan, may violation po tayo. So, tingnan nyo naman, yan, kinuha ko yan kay Ma'am Juliet na nakamute yung mga reels niya. Halos yung reels niya nakamute. Ang dami, nasa 100 plus yung nakamute na reels niya. Kasi ang kwento niya dyan na sa mga dati pa na reels niya, may mga music kasi. So, hanggang sa nag-turn on siya ng professional mode niya, hindi niya alam na pati yung sa mga nagdaan na reels niya, yung mga old reels niya, magkakaroon ng violation na mute ang halos reels na ginawa niya. So, ayan, makikita nyo naman dyan sa video na sobrang dami yung nakamute. So, ano ba ang dapat nating gawin pag meron tayong ganyan? I-delete natin. So, di ba nga, ang sayang lang na ang dami, lalo na pag maraming views. Ang daming nagkukuan na siya ng ads dati. Pero hanggang sa masyado na kasing mahigpit si Lola Meta, di ba? So, no choice tayo, kahit marami siyang views, kailangan nating i-delete yung mga violation natin dahil wala naman tayong ibang choice na pwedeng gawin sa mga ganyan na nakamute. So, ang pwede niyo lang gawin is i-download nyo, then i-re-upload nyo ulit. So, kailangan wala na siyang music. Or i-check nyo kung hindi man music, baka meron dun sa sound niya na magkaka-violation yung videos. So, ganun lang yung pwede nyong gawin. I-download nyo, delete nyo, then i-re-upload na lang ninyo yung video kung nasasayangan kayo. Pero syempre talagang sayang kasi nga wala na siya, mawawala na yung dati niyang views na malaki. So, di ba nga? Kasi once na hindi nyo yan dinelete, yung mga violation ninyo, maapektuhan at maapektuhan yung earnings natin sa Facebook, sa Reels, and magiging not recommendable ang inyong account pag hindi nyo i-delete yung mga violation. So, tignan nyo, pag once na dinelete ninyo ang mga violation, medyo matatagalan pa para maging recommendable ulit yung ating account at mahihirapan na i-spread ni Lola Meta sa mga ibang viewers yung mga videos natin. O, di ba? Ang hirap lang na pinaghirapan mo tapos biglang mawawala, mamumute. Pero no choice tayo kundi i-delete lang, download din. Nasa sa inyo kung ire-re-upload nyo o hindi. So, yun lang mga kapigi. Kung meron pa kayong tanong, comment nyo lang sa baba and then sa next video, sasagutin natin. Maraming salamat mga kapigi.